Naka-video.
Saka kasi karate yung karate lang.
Hello, ate.
Coco!
Karate na.
Catch. Catch.
Catch daw, catch.
Catch mo dito, catch. Catch. Catch.
Yun nga, karate daw.
Ah, dumi. Catch.
First year ata yung
Hi, Coco, say hi.
saka
Hi, ikaw, bili.
Manong dami na niyo.
Bata.
Ah, bata. Bata daw.
Oh.
Sino yon?
Oh. Pogi.
Ah, Pogi daw!
Ang bola.
Oo, bola.
Ang gawa.
Tinuro nga sa akin para makabili sa pinaka
Ang gawa. Ay, shoot! Coco!
Kaya ba ako
Pogi, ang kapal nito.
dati
Pogi, abata, pogi.
Matanggal na rin. Matatanggal na rin.
<laughs>
Eh, dami tilas dyan.
Sige, dami pulis.
Saan?
Sabi sa video, pogi, abata, siya daw yun. Pogi!
Ba't may sasara? Hindi ka makakapasok. Aray! Ah! Pahok, pahok. Eh, pulis! Ah! Sino kay kalbo madami?
Sarado. Coco.
Pogi daw.
Sarado, Coco.
Coco, pangit, Coco.